Oh.
Post na niya.
Upload na.
Upload yun eh.
Ano ka na siya? Ano ka sa YouTube?
Kita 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 na na.
Ah?
Kita na na sa YouTube.
Yeah.
Oh. Ah, yeah.
Pista na kayo dyan. Dari, dari. Ito kong dari. Di. Kuha kulang eh. Di. Dari, dari, ini mau. Ini kan lang isa dong. Paano to?
Ito gitu.
Ha?
Gitu. Mana ya?
Paano na?
Kaya baba sa nandong, tumatama ka na, ano bali? Ya, Brad. Ito po ang kanto dito, Brad.
Ito. Monitor ko na Brad, ito.
Oh, sige. Yan.
Lagi na andar ya.
Ha?
Ano? Ay, burn out.
Hello, go.
Lahat, hindi ka palo sa cellphone. Ay, speaker.
Okay. Baba sa natin.
Baba.
Tara, nagawa. Merienda muna tayo, mga kamungkil. Malas mga kamungkil, nag-burn out. <laughs> Kaya merienda muna para balik lakas ng katawan. So, yan yung trabaho namin ngayon mga kamungkil. Ah, bali, na-stop muna yung sa C R. Ah, tapusin muna natin to. Itong sa ceiling na yan, yan. Yan yung tratrabahuin natin.
Meron. Meron.
So, yan yung trabaho. Kung ngayong araw mga kamungkil, yan, papunta dun. So, malaki pa yung tratrabahuin nito mga kamungkil. Yan.
Kamu na dyan.
Ah, may mga cube pa yan nakalagay. So, may electrical na kaya ah, pagkisami na yung kulang design. So, yan yung ah, bali, kailangan matapos ngayon mga kamungkil yung awang na yan, takpan namin. So, ito yung natapos namin ngayon ah, kanina umaga. Ito, papunta dun. So, pati ang awang na yan. Pati ang dating unang trabaho dito mga kamungkil yan, bitak. So, tat tatanggalin ko yan, papalitan. So, bali yan lang yung bitak siguro yung kakatingin ko kasi pag buo yung kakatingin, ah, malaki yung trabaho. Total malaki lang naman yung, ah, maliit lang naman yung bitak, kaya yun na lang kakatingin ko. Tapos, ah, sa batak na lang. Pag napinturahan na, yung batak na lang yung ah, magdadala buhay dyan. So, ah, pati doon mga kamungkil, yan nakikita nyo, may metal paring na nakabox. So, papunta yan dito mga kamungkil. Dito. So, paikot yan dyan. Yung mga wire na yan, makakain yan ng ah, cube. Yan, papunta doon. So, ito yung sinasabi ko sa inyo mga kamungkil na ginagawa kong dating simbahan. Tapos, ah, nagka-pandemic, na-stop. So, pagka-stop, nakahanap ako ng ibang project kaya hindi ko na nabalikan to. Bale, yan yung uh, kasama ko mga kamungkil. Pare koy.
Oy, Mangkil, tira!
Yan.
Mangkil!
So sa tiles sa C R, ito yung kasama ko. Pero ngayon, nagdagdag kami ng isa kasi hirap mga kamungkil pag dalawa lang tapos nagkikisami. Dapat sana nito ah, tatlo. So nagdagdag ako ng isa.
Ay, Mangkil.
So kailangan ah, matapos sana to ngayon mga kamungkil, itong pulpito kasi yan. It, yan yung stage mga kamungkil kumbaga ni Pastor. Tapos ah, pagta-tiles nito mga kamungkil, ewan ko lang kung kailan pa umpisahan, basta nag-usap na kami ni Pastor. So abang-abang lang mga kamungkil, ah, marami tayong tratrabahuin dito. So yan lang, mamaya update ko kayo mga kamungkil pag ano natapos natin.
Yo, Mangkil! Trabaho natin.
Kick. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. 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 Everybody shake it, baby.
Kick.
Everybody shake it, baby.
Everybody shake it, baby.
So ayan lang talaga mga kamungkil yung natapos namin. Nahirap kasi mga kamungkil kasi puro special cut yung naiwan. Kaya yun lang. Hanggang dito na po ang aming video. Thank you sa panonood. Dito Brad.
Asa ba na?
So ayan, uwi na kami mga kamungkil.
Mongkil, uwi na kami.
Tingnan nyo mga kamungkil kung gaano kalayo yung trabaho namin, pinagtrabahoan namin. Motovlog tayo mga kamungkil, motovlog. So bali ito lang yung pinaka malapit na trabaho ang mga kamungkil sa bahay namin. Ito lang yung pinakamalapit na area. So the rest, yung ibang mga trabaho ko nasa malayo. Minsan double ride pa ako pag pupunta ako sa trabaho. So bukas mga kamungkil, last day natin doon sa may simbahan. Tapos lipat na naman tayo doon sa isang project. Ah, bihirap ng daanan dito, putik na, lalo na pag ulan tumasyado. So yan mga kamungkil, yung daanan namin dito. Grabe. Gago, slide pala. <laughs> Yan mga kamungkil, mahirap na daanan. Lalo na pag maulan dito mga kamungkil, grabe. <laughs> Mahirap na daanan. Pero easy lang to mga kamungkil. Walang mahirap sa marunong, ika nga.
Guys, Kamangkil.
Kung totoo yan mga kamungkil, walang mahirap sa marunong.
So yan. <laughs> So yan, Kamangkil.
So eksaktong five, ah, lampas five yung ano namin mga kamungkil, five thirty. Yung off time namin kasi ah, tinapos ko lang yung maliit na kailangan tapalan. So sa lahat pala mga kamungkil no, na magtatanong, ah, punta lang kayo sa F B page ko, alias Mongkil tayo dun. Lahat ng mga katanungan nyo mga kamungkil, ah, doon tayo mag-uusap-usap sa F B page ko, alias Mongkil po, search nyo lang. Ah, pag nandun na kayo sa F B page natin mga kamungkil, ah, huwag kalimutang i-like, ah, i-follow, saka i-share na rin sa inyong mga kaibigan.
Para sa gira kay para may ko siya sir ni.
Oh.
Mga sa mga bay sa
So yan mga kamungkil, Barangay Piatos. Yan yung barangay dito. So malapit na tayo sa Barangay Bunawan. Dito makakatikim na tayo mga kamungkil ng ah, magandang daanan.
So dahan-dahan lang mga kamungkil sa pagpatakbo. At sa safety palagi, yung importante, nasa safety tayo. Video ba siya? Wala na. Diba? So ayan, nandito na tayo mga kamungkil sa planta ng banana chips. Yan, kita nyo mga kamungkil, marami saging. Shout out sa lahat ng taga banana chips. Mga nagtratrabaho sa banana chips, shout out sa inyong lahat.
Kamangkil, oh. Kamangkil, oh. Katalala din pa kamangkil.
So malapit na tayo sa bahay mga kamungkil. Makapagpahinga na rin sa wakas. So ayan, malapit na kami mga kamungkil. Sa wakas, makapagpahinga na rin tayo mga kamungkil. Ayan, tawid tayo dito mga kamungkil. Tandaan, pag tumawid, kaliwat kanan ang tingin, baka may. Ah, okay, libre mga kamungkil. So ayan, parating na tayo mga kamungkil sa bahay. Ayan, yung service ko mga kamungkil, nakaparada. <laughs> Ayan, pati dito sa bahay mga kamungkil, hirap ng daanan. Lili. Yun, no. Thank you.
Kapit manig sa dump truck.
Ah, patay.
Wala.
Salamat, Brad. So, yan, yung aso ko. Uy. Yan yung aso ko mga kamungkil. Nakita ko lang yan. So, yan. Oh, tingnan nyo yung aso ko mga kamungkil. Ayan. Pag dumating ako mga kamungkil, yun yung ginagawa niya. Dito na tayo sa bahay mga kamungkil. Yan yung mga alaga kong isda. So, kape, kape, kape!